Kasi po uh, tagulan o na kanyang pagtubo. So ito hindi masyadong ng umaga mga kaibigan. Kumusta po kayong lahat? Para po sa lahat nating mga kamagsasaka na nagtatanim ng palay, ang content pong ito ay para po sa mga nagtatanong paano o ano po ang paraan ng mabisang paglagay ng pataba o abono sa ating mga tanim na palay. Mga kaibigan, uh, dalawa po ang uri ng pagtatanim, pagtatanim natin dito. Mayroon pong sabog tanim o direct seeding at mayroon pong transplanted. So mga kaibigan, yung paglagay natin ng abono ay talagang kinailangan po at kailangan po may tubig, no? Yung ilalagay nating pataba ay kailangan mayroon pong potassium, uh, phosphorus at saka nitrogen. So yung ginamit natin sa ngayon ay complete fertilizer, uh, triple fourteen. Kasi po kailangan. Ito po ang direct seeding natin. Uh, hindi po tayo nakapaglagay kaagad ng pataba kasi uh, mainit sa loob ng uh, halos o oh, sobra isang buwan, no? Dapat sana uh, mataas na ito kasi po isa at kalahating buwan na ito yung uh, palay natin. So para po sa uh, lipat tanim, transplanted, uh, maganda po mga kaibigan yung transplanted kasi uh, hindi po inubos ang tubig, no? Sa pagtatanim ng transplanted, uh, andyan lang ang mga tubig kailangan kasi po dito sa atin ay uh, rain-fed ito, walang irrigation. So sa pagtatanim, oh, andyan lang ang mga tubig. Maski marami, oh, hindi na natin uh, i-release. At saka uh, nakapagbigay tayo ng kakaunting pataba, yun pong starter, no? Kakaunti lang para po makapag uh, start. So sa nakita nyo, uh, uh, green, green talaga. Samantalang dito sa sabog tanim ay nandidilaw. So yung pong kaibahan, no? Isa po sa kaibahan, yung transplanted ay magastos kasi nagbubuno tayo ng mga punla at saka nagtatanim tag five hundred ang araw. Yun pong pagbubunot, uh, Parehas rin, five hundred ang araw. Samantalang dito sa sabog tanim, wala yung mga gastos na yon kasi po sinabog lang yung mga binhi. So yung pag, uh, apply ng pataba, kailangan uh, pag sa transplanted, pagkatapos nagtatanim, kasi mayroon pong tubig na iniwan, bigay kaagad, no? Hindi lang masyadong marami. Sa isang ektarya, mabisa na yon yung dalawang sako, no? So pagdating ng isang buwan, ah, bigay na naman kaagad, urea lang, no? Maski isang sako urea sa pagdating ng isang buwan. So pag dating ng forty-five days sa transplanted, oh, forty-five days, isa at kalahating buwan, pwede nang magdagdag urea isang sako at kalahating sako at saka kalahating potassium, no? Pagdating ng dalawang buwan, yung kalahati, kalahating potassium ibigay na. So mabisa na yon, no? Ah, dalawang katorse, ah, dalawang fourteen fourteen at saka dalawang urea at isang sakong uh, potassium sa uh, transplanted. So depende na yon pagdating sa uh, isa at kalahating buwan, tingnan lang po yung gaano siya kataba, no? Pwede magdagdag ng urea. Pero ipa, maganda ipaghanda na yun yung uri ng pataba, no? fourteen fourteen, uh, urea at saka potassium sa mga ano, sa trans, transplanted. Pero pag walang ano, walang tubig, no, hindi tayo magbigay ng pataba, no? Kailangan may tubig. So dito mga kaibigan, o umpisa nang umulan, no? Sa katunayan, ah, basang-basa, oh, pero ah, kulang pa. Pero kasi ah, nandidilaw na, so bibigyan na lang natin, no? Bibigyan na natin ng kakaunting fourteen fourteen kasi nandidilaw na po at uh, umulan na, maski hindi pa masyado uh, maraming ulan, so bibigyan na natin. Yung paraan po natin dito mga kaibigan, uh, sa sabog tanim, uh, kailangan makapag-spray muna tayo ng uh, pangpatay damo, no? So at kailangan may tubig pagbigay natin ng pataba o basang-basa yung lupa. Oh, dapat sana pag uh, hindi pa tumigil ang ulan noong isang linggo, uh, after nakasabog tanim tayo, nagbibigay na tayo ng pataba. Pero nangyari, uh, wala pong ulan, as tuyo-tuyo yung lupa, so naghihintay muna tayo na dumating ang ulan. Pero uh, kailangan po na makapag-spray tayo ng pampatay damo. Kasi po pag andyan yung mga damo at nagbigay tayo ng pataba, uh, hindi masyadong epektibo yung uh, abuno natin kasi po andyan yung mga kompetensya. So sa atin mga kaibigan, uh, hindi naman tayo makapag i-spray ng pampatay damo pag tuyong-tuyo ang lupa, no? So tuyong-tuyo ang lupa. So dito mga kaibigan, uh, pag uh, dumating na ang marami-raming tubig, uh, mag-spray tayo yung pampatay damo. So gamitin na natin yung Frontier. So sa sabog tanim, ah, kailangan yung pataba natin ay makikinabangan ng ating pananim. So kailangan po ang tubig. Yung sa atin lang ngayon, ah, yung pataba natin, kakaunti lang yung ibigay natin para po uh, magamot yung pandidilaw ng dahon. Pero dadagdag pa rin tayo pag mayroon ng ulan. So yung gagamitin natin sa sabog tanim, ganun pa rin, no? Complete fertilizer, urea at saka potassium. So dapat sana pagdating ng isang linggo sa sabog tanim, pag may tubig, bigay na tayo, no? Maski ano, isang sako lang, no? Isang sako kasi po uh, hindi naman lahat-lahat maubos kaagad ng pananim itong binigay nating pataba. So yung land preparation natin ay mahalaga pa rin, no? Kasi po uh, yun pong natural na taba ng lupa, yun na pong uh, kinukonsumo ng ating pananim. So sa ngayon, uh, yung tanim natin na palay, hindi pa ito nabigyan. Hindi pa ito nabigyan ng anumang pataba. So ngayon na lang kasi dumating na ang ulan, bibigyan natin. Bibigyan natin. So pagdating ng isa at kalahating buwan, pag mayroong tubig, dagdagan na naman natin. Ito na, dagdagan naman natin ng pataba. No? Dagdagan. So yung application natin sa sabog tanim, so after one week, uh, bigay tayo. So Paglipas ng o pagdating ng apat na linggo, bibigay naman tayo, no? Kasi installment yung pagbigay natin para po dahan-dahang maubos ang pananim. So, isa, pag uh, lipas ng isang linggo, pagdating ng uh, isang buwan, dagdag tayo ng isang sako na katorse, no? Pagdating ng forty-five days, uh, ganon pa rin. Uh, mix mix na lang mo, kalahati yung ano, kalahati yung urea at saka kalahati na potassium, ibigay na natin, no? So, pagdating ng isang uh, pagdating ng dalawang buwan mula nung sinabog natin, so yung kalahati na potassium ibigay na natin, no? Ibigay natin. So observe observe lang tayo mga kaibigan, no? Observe lang tayo. Pag medyo kulang-kulang pa, uh, magdagdag naman tayo ng kaunti. Hindi lang masyadong maramihin. Kasi po, uh, pag marami tayong ibibigay, hindi naman uh, maubos ang ating pananim yung binigay natin. So, installment lang po, no? Dahan-dahan yung pagbigay ng pataba. So, ganoon pa rin. Uh, yung budget natin sa isang hektarya, dalawang sako na katorse, no? Uh, dalawang sako na katorse at saka dalawang sako na urea at isang sako na uh, potassium. So installment lang po ang bibigay, pagbibigay natin sa ating pagtatanim ng palay. Uh, transplanted man o sabog tanim, ganun pa rin ang budget natin mga kaibigan. So sana po naunawaan tayo ng ating mga magsasaka na sa ating pagtatanim ng palay, kailangan po uh, i-minimize natin ang gastos at saka i-maximize natin ang income. So, dalawa po ang paraan natin, uh, sabog tanim at saka transplanted. Kayo na lang po ang mamili ano po ang uh, paraan na angkop sa iyong lugar. Magandang umaga at masayang araw po sa inyo lahat.